Mapalad na nakatanggap ang isang ginang mula sa Barangay Santolan, Palayan City, Nueva Ecija ng isang daang fruit bags ng kabute mula sa Mushroom Project ng Pamahalaang Panlalawigan. Ang Mushroom Project ay bahagi ng Malasakit Program ng Kapitolyo na inilunsad noong twenty twenty-one sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Anthony Umali. Layunin nito na mabigyan ng kabuhayan ang mga pamilya na naapektuhan ng kahirapan. Ayon kay Maricel Agustin, malaking bagay ang pangkabuhayang handog ng Kapitolyo bilang pangtustos sa kanilang pang-ulam na libre araw-araw at maging ang kanilang buong pamilya. Mula sa kanilang magulang at mga kapatid na nakatira sa iisang compound ay nakakabahagi na rin sa bunga nito araw-araw na kanilang pinaghahatian.
Siyempre po, mahalaga kasi marami po siyang maitutulong, gaya nga po ng number one, pwedeng pang-ulam, hindi lang po sa amin, pang family, dito po sa aming compound. Marami po siyang naitutulong. Tapos bukod po doon, ah, sa sabi nga po nila, kung marami kang mayani, pwede po natin siyang ipagbili. Yes po, napakalaking tipid po at napakalaking tulong po para sa amin. Ito po kasing buong compound na to, family ko, mga kapatid, then mother. Yan po, kami po ang merong ano, natutulungan at nabibigyan.
Masaya aniya ang kanyang pamilya sa iba't ibang putahe na pwede nilang iluto na nagugustuhan ng kanyang mga anak at marami pa silang nais na malaman kung ano pa ang pwedeng luto sa mushroom.
Actually, marami pong sinasuggest na luto. Unang-una, yung piniprito, nilalagyan po ng breading mix, hinahalo sa gulay, sa inabraw. Pero marami pang siyang sinasuggest pero hindi pa po namin na-try. Pero titingnan po namin kung sakali. At talaga pong napakasarap. Yun po, at mas masustansya para sa atin.
Kaya hiniling ni Nerissa na sana ay magpatuloy ang mga programa ng Kapitolyo upang marami pang matulungan na kanyang mga kabarangay sa lungsod ng Palayan.
Ay, yes po. Isa po ako sa napakaswerte kasi maraming gusto na hindi nabigyan. Pero ako po yung isang mapalad na nabigyan para magkaroon ng ganyang beneficiary. Nagpapasalamat po kami unang-una ah, kay Sir Oyie at kay Ma'am Cherry Umali na sa lahat ng mga mm, tulong na ibibigay bukod po dito sa mushroom at sa mga benepisyong nakukuha namin sa pamilyang Umali. Maraming maraming salamat po.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.